What is up guys? So for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-apply as Angkas Biker, magkano nga ba ang gagastusin, at ano ang mga requirements para makapag-apply as Angkas Biker. So let's go! First of all guys, bago kayo pumunta dito sa kanilang main office, dito sa may Cainta Rizal, near lang yan sa may junction, sa may Robinson, ay mas maigi na mag-fill up muna kayo sa kanilang online application, which ilalagay ko yung link sa description sa comment section. Pagkatapos nga mag-fill up sa kanilang online application, ay bibigyan kayo ng schedule kung kailan kayo pwedeng pumunta dito sa kanilang main office para kayo ay magkaroon ng skill test and mga seminars. And regarding sa requirements ay ilalagay ko dyan sa screen na inyong makikita. I-post nyo na lang or screenshot nyo na lang. Nga pala guys, yung seminar nila ay umaabot ng halos 3 oras. Kaya kailangan nyo po talaga magbuno ng oras pagdating dito sa kanilang seminar. And syempre, hindi naman tayo pababayaan ng ating mga Angkas admin, kaya meron silang free snack and free coffee na kailangan mo nga lang ng pumila. Pero huwag kayong mag-alala kasi nga lahat naman dyan magkakaroon ng free snack para at least mapawi naman yung gutom natin sa haba ng ating mga seminar. And syempre, after natin ng seminar, may konting exam which is kailangan nyo ring ipasa. Huwag kayong mag-alala kasi kayang-kaya nyo yan. About lang naman yun sa seminar. So guys, after nyo na makapag-exam, okay, so hintayin nyo yung tawag nung pinaka-staff nila. And then, doon nyo malalaman kung nakapasa. Ayan, tinatawag. Tinatawag yung mga nag-exam kung nakapasa ba sila or hindi. No? So, meron lang dalawang beses or 2 times na pwede kang mag-exam. So, dapat maipasa mo yon. And then, next step, kung inuna mo yung seminar, next step, pwede ka nang pumunta dun sa skill test nila or dun sa parang i-check kung maneuvering and balance. Ito sa baba. Okay, so mamaya papakita ko rin sa inyo. So, hintayin ko muna yung tawag sa atin. Okay, so tinatawag naman na yung pangalan. Hintayin ko na lang yung sa akin. So, dito nga guys, pagkatapos nyo na matawag and makapasa sa exam, ay lalapit kayo sa ating mga admin and kay sir. So, shoutout kay sir. Thank you so much po. Sila po yung maglalagay ng stamp and pipirmahan po nila yung form para katunayan na kayo po ay nakapasa and pwede na kayo mag-proceed sa ating next step, which is yung skill test na tinatawag.
So guys, after nyo makapasa doon sa exam, ayan, so nakapasa na tayo. So medyo pinalad tayo guys. So may mga ilan na hindi kinapos yung score. So kailangan nila mag-retake ng exam. So ngayon pupunta tayo after natin makapasa, pupunta tayo ngayon sa kabilang building para mag-take ng skill test.
Guys, so punta tayo dito sa kabilang building nila para igawin na natin yung ating skill test. So dito guys ay makikita natin kung papaano nga ba yung skill test, no? So tuturuan naman tayo dito guys and explain naman nila kung papaano ba yung pag-ikot doon sa mga cones and paano yung maneuvering na kailangan. So ituturo ni Sir John, punta tayo doon sa loob. Doon natin ididiretso yung ating motor. Ayan, makikita niyo sa kaliwa yung iba't ibang mga motor na naka-ready na din para sa skill test natin. So dito guys ay i-demonstrate sa atin ni Sir with Angkas na kung papaano yung gagawin namin sa loob ng obstacle course.
Okay na, naka-helmet na, visor down, headlight on. Pag natutong ready, bisita lang yung sagot. Sige sir, go. So first exercise, kailangan dumaan sa plank ng maayos. Bumpy, so control ng maayos po ng motorsiklo. Then sharp turning, proceed to pylon slalom. Kontrolin niyo yung balanse niyo po dyan, ingatan niyo yung balanse niyo, no? Tapos walang dapat tatamaan na cone. Yung pasok doon sa gitna ng dalawang guhit, kaya bumuelo kayo dito sa bandang gilid para makapasok sa gitna, no? Dalawang 8 ang ikot po niya, nang hindi lumalabas sa guhit, hindi rin tumutukod ng paa, hindi rin pahinto-hinto yung takbo ng motorsiklo, tuloy-tuloy lang. Na po? Ilang ikot po ng 8?
Dalawa sir.
Dalawang ikot lang ng 8, no? Pagkatapos ng dalawang ikot ng 8, ang labas sa may 2. Ayan, yung posting number 2, lumabas siya. Ang ikot naman niya, 1, 2, 3, 4. Malaki yung buwelo bago lumiko. Kanan sa 1, kaliwa sa 2. Sa may gilid lang ng 2 ang daan. Papunta sa 3. Tapos, kanan ulit. Kung ano yung ginawa sa 1, 2, ganun din yung gagawin sa 3, 4. Oh, 3, 4. Nakita nyo naman. Ah, diba? Paglabas doon, kung gusto nyo tumukod ng paa, pwede na doon. Diba po? Tapos, arangkada lang kayo. Stop kayo doon. Full stop, full brake. Ah, sige. Sige, sir, isa pa.
At ayun na nga guys, pagkatapos na mapanood nyo yun ay syempre sinabi na tayo dito nila sir na mag-ready and mag-gear up na dahil tayo na yung susunod na sasalang dito sa kanilang skill test and hopefully makapasa tayo guys in one take. So let's go! Yan nga guys, nandito na tayo sa starting line and nga pala itatanong sa inyo ni sir yung buong pangalan nyo para just to confirm na kayo na yung next sa line natin. No? So in-explain kanina kung paano yung gagawin. So bigyan ko ng konting view pagka umiikot na kayo sa kanilang obstacle. No? So ganito lang yan guys.
So since hindi nyo nakikita yung pinaka dinadaanan natin, ang may advice ko lang doon sa mga mag skill test or driving test dito sa Angkas ay make sure lang na relax lang kayo guys, and then focus lang kayo sa kalsada or sa dinadaanan ninyo, and huwag kayo masyadong matetense kasi pag na-tense kayo and kinabahan kayo ay medyo mahihirapan kayo. So kailangan confident kayo sa ginagawa nyong pagdadrive kasi pagka nasa actual na tayo, nasa kalsada na tayo, ay walang take to doon mga kaibigan. So kailangan ingatan natin yung ating pagmamaneho. At the same time, iingatan natin yung ating sarili, lalong-lalo na yung angkas natin, no? So dalawang buhay po ang kailangan nating ingatan natin. So pagdadrive natin. So makita nyo naman dito guys, so sobrang hindi naman ako kinakabahan. Actually kinabahan ako, very slight, pero nung nagda-drive naman ako, so since matagal na tayo nasa kalsada and medyo gamay na natin yung pagdadrive ng ating motorsiklo. So nakikita nyo naman dyan medyo bumibanking-banking pa nga tayo. Ganun po dapat kasi medyo relax. Pagka ganyan ako mag-drive guys, medyo relax lang po ako, no? So ayan, so patapos na tayo dito, last na to. Ayan, so ito na yung full stop. And then titingin sa kanila, bubusina tayo dyan. Hintayin lang natin yung kanilang go signal para lumapit sa kanila. And yan na nga guys, so finally, shoutout kay brother. Thank you so much sa'yo, napakagaan mong iangkas. And natapos natin yung skill test nila ng kinabahan tayo ng very very light. Pero ayan nga, so kailangan hindi po kayo gabahan pagka nag-skill test na kayo, no?
Skill test, nakapasa tayo kagad sa skill test.
So yun lang ma-advise ko, kailangan relax lang and focus lang sa dadaanan.
Goods yung kasama natin. Sobrang gaan kasama.
Ayan, so babalik na lang natin dito yung mga gears natin para makaproceed tayo sa next step natin.
So, one take. <laughs>
Let's go! So yun nga guys, after na makapasa sa skill test ay i-check ng mga mekaniko yung inyong mga motorsiklo. So sa part ko kasi ay chinek nila and okay naman lahat, yung busina, yung ilaw. So okay naman kasi bago naman yung motor natin. So dito ay ilalagay ko lang kasi talaga yung provided natin na temporary plate na yung ginaya natin is yung from LTO mismo. So kung wala pa kayong ganon, wala pa kayong, kung bago lang yung motor nyo, wala pa kayong temporary plate, ay pwede naman kayo magpagawa sa labas. So make sure lang na pareho nung galing sa LTO mismo yung ipapagawa nyong temporary plate para at least ay naka-standard pa din. And finally mga kaibigan, after ng 3 hours of seminar at skill test ng Angkas ay nakatapos na rin tayo at nakuha na natin yung itong jersey. So dalawang jersey po ito at may kasamang dalawang helmet na dual visor. O, diba? Napakaangas niya mga kaibigan niya. Nagagamitin natin pagka nagbiyahe na tayo.
Ayan, sa mga makakaangkas natin, Okay, kita na tayo sa kalsada guys.
At ayun na nga guys, magkano ang babayaran? 2,775 full payment o meron kang 1,500 down payment para sa iyong biker kit. So meron tayong package B dito, which is yun yung installment basis na nasa baba. So ang down payment ay 1,500 pesos at magkakaroon ka ng balanse na 2,030 pesos. So may weekly siyang deduction na 200 pesos sa loob ng 11 weeks. So may total of 3,530 ang babayaran mo kapag ka-installment. So yun guys, nasa sa inyo naman na po yan kung package A ba or package B ba ang inyong gagawin. Kung installment, pwede kayo mag down payment ng 1,500. Kung hindi naman, pwede nyo pong bayaran ng cash, which is 2,775 pesos yung ating biker kit na may kasamang personal accident insurance para sa atin na mga biker and para sa ating mga pasahero.
So guys, thank you so much sa lahat ng mga nakatapos ng video natin na to. Sana meron kayong nakuhang idea kung paano mag-apply ng Angkas ngayon, no? So, good luck sa mga mag-a-apply ng Angkas and kita-kita tayo sa next video natin, guys. Peace out. Cheers!